Bawas ng buhos ano?
Tatlong araw pa lang yan.
Sayang, nag-iba na siya oh. Wala masyadong mga tao dito dati. Nako po! May natagpuan dito sa Barangay 8, Moriones, Tondo, Manila. Merong itinayo dito na maraming mga bahay. At ang pagmamay-ari doon nito ay mga tanod, kagawad, at iba pa. So ito ay meron bang aircon at yung ibang pabahay dito umabot na sa second floor. So malaki na rin yung nagastos. Dito, sa pagkakaalam ko, dito sa lugar na to, maraming mga informal settlers dati. So nalinis, ni-clearing, tapos sa pinaganda itong sa unahan niya para siyang park na daanan ng mga tao. Pero pagdating dito sa dulo, ang daming mga bahay na naitayo, yung iba tapos na, para siyang apartment style. Pero nung nakita nila ito, dinemolish, at itong nakikita nyong dalawang palapag, kasama rin din daw sa i-demolish. So ang sabi, mga barangay officials, tapos yung mga pamilya daw, yung mga titira dito pag natapos yung ginawang bahay. Alright guys, nandito na tayo sa Moriones. Ito po yung Tutuban Center at ito po yung Estero de la Reina. So ngayon pala itong pupuntahan natin, kita nyo itong daanan dito, parang pathway. Ito pala ay merong mga tinayuan ng mga bahay malapit sa barangay hall. At ang sabi daw, mga pamilya ng kagawad ang titira doon sa mga tinayo nila. Kaya kung malala nyo kabayan nito, puno ito ng mga barong-barong dati. After itong ma-demolish, ma-clear, ginawa na siya ng pathway nito para mas malinis tignan. Kaso ang nangyari ito, doon sa gitna, may mga bahay pala ang na-construct. Tapos yung iba doon umabot na hanggang third floor. Tapos yung iba dito, ginagawa pa lang. So nung naabutan to ng mga officials ng Manila, eh giniba siya. Skeletal pa lang. Nagsisimula pa lang yung pa-construction. Kaya din naman kabayan, dyan kita mo yan yung dinemolish oh. So dito yan sa Tutuban Center. Punta tayo ngayon doon sa likod. Doon tayo makikita. Meron din naman dito oh, yung obstruction. Alright, so nandito na tayo sa Barangay 8 Moriones Street. So matagal na pala yung huling update natin dito. Ito wala pa tong pumping station. No? Ito kabayan na kanyan, may mga panghakot ng basura. Tapos kwan din na meron din flood control gate.
So kung pala dito, may ito dati, parang ko lang to eh. Well, dati parang talahib lang mismo sa pinakaharap niya. Pero ngayon pala, merong nakatayo ng mga bahay dito. Ayun na. So kuwan siya, gawa sa kahoy din. Ito, nilagyan na rin siya ng metal fence. So dito yung nagkaroon ng kuwan, demolition. Kasi nakatayo dito yata yung mga bahay. So ito yung ito yan na, nagiba na sa harap oh. And so ito na yung mga bahay kabayan ng kanto sa tanod oh. Actually, ganyan, paisa-isa yung mga may-ari dito eh. Ito na yung na-demolish oh. Lapit sa kanto, Estero. Saan na to so dito sir? Parang bahay sir. Parang barracks no? Ay, ito yung giniba nila kapon. Kadaanan ko to dati sir, panahon ni Erap eh. Kuan pa to dati sir, ah. Wala pang kuan dito mga bahay no. So ang kuan pala nito sir, parang mga kagawad sir o tanod?
Ano lang po dito yung mga tanod lang tsaka kagawad.
Ah, tanod na. Ah, sa mga bahay, para sa mga tanod sir.
Wala naman po ibang ano dito.
So kung sana itong gagawin dito sir, bahay sana. Bahay o parang ganyan sir? Parang parang malit.
Parang ano lang po siya, tirahan lang ng mga tanod.
Ah, okay.
Sa pamilya niya, sa mga pamilya ng mga tanod po. Ano? Maso? Maso? Nandun kay ano, kay kagawad.
So anong nangyari dito, kung na lang siya, ginigiba na lang. Kasama pa hindi na.
Hindi ko lang po alam, sir.
Ah, so ito lang yung pinapagiba sir.
Oo, ito lang po yung ano.
Sige. So malapit na rin palang mabuo to no?
Hindi naman po. Ano pa lang siya eh, baga sa ano, mga skeleton pa lang oh.
Kakasimula pa lang. Ito sir, CR yan sir, di ba?
Oh, pinaka Poso Negro yan.
Poso Negro. Okay, okay.
Wala pa lang po, mga oo, isang linggo pa lang.
Isang linggo pa lang. So pinapademolish siya kasi illegal structure daw nakatayo dito sa kano. Ito kasi yung itsura nito dati kabayan ko lang to. Parang bukid na to dati sir no?
Hindi naman po.
Puro talahib lang dati sir no? Malapit na pala skeletal na pala no? Ito sir, bagong buhusan din to. Bawas ng buhusan no? Sayang, nag-iba na siya oh. So, kuwan sana. So, ang story pala dito, gagawin sana parang mini house para sa pamilya na. Dito siya nakatayo sa ano.
Bawas, ano namin yung mga nagastos sir.
Malaki na yung nagastos dito sir.
Nasa ano na sir? Nasa 50 na.
50 na.
Puro mga hollow blocks, sir, no? Tsaka yung panghalo, no?
Kasi ayaw namin yung mangyari na puro kahoy, taga City Hall, mga ano.
Ah, sinabi lang illegal structure, yun lang sinabi.
Oo, yun lang. Wala naman po tayong kapangyarihan para pigilan kami. Ay ano, pumigil sa kanila. Yun lang. Nahimik na lang kami.
Pinaganda pala to dito, sir, no? Dati walang metal fence to, di ba?
Hindi, yan, ano yan, project po ng DENR po yan.
Ah, so nilagyan nila, sir, para hindi magtapon ng basura, di ba?
Oo. Pati DPWH, ano nila yan.
Tama ba, sir? Ano to, sir? Parang private yan dyan.
Ah, private na yan, sir.
Oh.
Invest po yan.
May para palang bukid dito sa likod. Oh, ito nga sa likod yung ano, private. Ito ka ba yun, no? Parang skeletal pa lang pala yung nabuo dito. Ayan, private dyan, nakabakod na pala. Yan, so yun na nga, kuha nga siya, demolish kasi kuha nga daw illegal structure. So mga kaanak din pala ng mga official yung nagpatayo dito. Marami yung mga bahay dyan kabay, malos sa nakapila pala.
Hindi nga ako marunong magbasa.
So ito yung na-demolish, marami din pa. So ang mangyayari nito, sunod-sunod na mga maliliit na bahay pala yung gagawin. So pinuntahan ng Manila City Hall, ayun. Walang pala, kakasimula lang nila, no? Ang sabi daw nila, wala masyadong mga tao dito dati. So kumbaga, dinevelop nila, tinayo ng mga bahay. Ang entrance kasi nito dyan sa Moriones. So kung siya, sarado. Ano, ito yung pinaka-gate niya. Dati puno ng kwanto. Mga barong-barong. Ayun, na napaganda na siya, oh. So yun yung kinontrol nila dito. Para hindi dumami ang mga bahay kasi baka abutin nga dito sa dulo. So literally para siya nga daanan ng tao talaga. Ayan, oh. So yung Moriones, papunta ang Tutuban Center.
So, konti kasi pang tao. Ang problema kasi kabayan, ang nangyari dyan, tinayuan siya ng bahay nga, no? So, kanyan, ang lalabas niyan para siyang illegal structure. Eh, malinis na yung estero ngayon, no? Yan, di ba? Ang linis, oh. So, ang i-construct pala hanggang dito sa dulo din pala, no? Mahaba na rin pala. Yung iba dito, kung ano yan, na nagsisimula pa lang. Pero kung ano nga siya, na-demolish. So, ang mangyari ito, kabayan, halos mga kamag-anak pala, itatayo dito ng mga bahay, no? Sa estero. Kasi mangyari niya, kabayan, kapag kung ano yan, dumami na sila, mahirapan na yan sa paglipat. Tulad dun sa mga Estero de Magdalena, di ba? Na, halos sa polluted na yung tubig, marami ng mga bahay. Tapos umabot pa hanggang second floor yung mga kondon, mga nakatira, di ba? Dahil sa dami. Ito, bubuhusan na lang yan, no? So, ang nangyari ito, kinukuha na lang itong pwede ibenta. Per kilo din yan. Yung mga bakal. Naka-ready na rin pala kasi inukay na yung ano, itong pagtatayuan ng kanya foundation.
Hindi namin kung saan kami lilipat eh. Kami halos pinangutang namin yung mga
So, one week ago lang na, bago lang pala.
1 week na lang. Almost mga 2 weeks na ito.
2 weeks na. Okay sana dito, maganda yung pwesto, no?
Dati kasi ito, ano, ginagawa itong ano, ilog na ito, ginagawa ito eh.
Ano ito nito dati, sir? Ah, itong steel shield pile, sir, oh, ginagawa yan.
Kaya medyo nasira-sira. Nasira-sira. Ngayon lang nila, medyo tapos na yan. Nag-construct kasi dito nung araw.
Ah, sir, oh, ginagawa yan dyan, no?
Dito ginagawa yung kalsa, ano, ilog, mga equipment nila. Binutas nila yung pader niya, no, doon sa may Pelonde.
Ah, so, dito dinaan yung equipment.
Oh, yan oh.
Tapos kaya pala may gate dyan.
Medyo ito.
Kapasok dito sa ito sa kabila kasi private yan, eh.
Private yun. Nakikisuyo lang sila doon. Pero alam ko nag-upa rin sila dyan eh.
Hindi kayo binder ito, binigyan ng palugit lang. So, malaki na rin itong nagawa dyan, no? Second floor na yan, no? Laki na rin yung nagastos. So, dito sa kabila private. May mga dinadaan daw ng mga equipments dito, kaya binuksan dito gate. May gate siya dyan, no? Pero matagal na to, wala pa rin ginagawa dyan, no? Yan, no? Malalim na rin nagawa, oh.
Pag na-demolish. Ayan, lahat dito, kanya na illegal. Nandito. So, ganito magiging itsura niya pala pag natapos yung construction niya. Maliliit siya pa isang kwarto. Matagal lang nagawa to. So ganito pala magiging itsura, sir, pag natapos.
Oo, sir.
Parang maliit na kwarto.
No, wala, binawal kasi ni Chairman yung mga barong-barong lang. Kailangan simento kasi para pagka nagkasunog, eh, ano, oo, maayos naman.
Kailangan ganito na, sementado.
Hindi squatter na ano.
Kasi pag nasunog.
Ito, simento talaga yan, oh.
So ito sir, for example, sino may-ari nito, sir? Tanod to.
Ay, kagawad.
Kagawad dyan. Ah, okay. Kamag-anak ng kagawad.
Oh, wala naman puro kamag-anak ni, puro iba-ibang ano naman yan.
Iba-iba.
Oo. Yung mga natira lang na walang babae talaga.
Yung mga walang pabahay talaga, napagawa dito.
Oo, mga
Sabihin no, so kasama doon pala magigiba to. Ganito pala magiging itsura niya. Parang maliit na kwan lang. Pero nga, sayang daw kasi malaki na ang gastos ito. Kompleto na, may pintuan na, may salamin. So ito ba, nakikita niyo to, ito mga first floor lang. So kasama rin din pala tong bahay na nagawa oh. Ito, malaki na yung nagastos niyan. So binigyan din sila ng palugit. Ito, tatlong palapag. Yun na nga, nahinayang yung mga nakatira dito kasi malaki yung nagastos niyan. Sayang daw yung pera. Tatlong palapag, no? Yung itsura sa second floor niya. So iba dito ko lang first floor. So ang unang rason daw bakit ganito yung pinagawa nila para matibay, hindi masunugan gawa sa hollow blocks. So nangyari dito, ito kasama rin pala to. So kung babalikan ni kabayan kung simula rin yung demolition dito. Malaki-laking gibaan.